Yeah. Pagulong ka lang dito. Money, money bags nga way lami. Nasa gilid ang kuan. Kaya wa man po to switch gud. Di unay diya sa kuan.
Hmm?
Headlight. Ayo. Putla lagi usa nang kuan wire.
Gala.
Tanggal usa. Unsa man katanggal nimo?
Hmm, sige na. Kini sa
Us kini problema pa ta. Hmm.
putla na lang ka. Taas.
Purado pa.
Hanap tayong electrical tape. So ayun na guys, nakabit na natin yung ating mga signal light, and itong signal light natin ay para siyang sa Click na one two five. Pero pagdating sa sizes, mas maliit to compared doon talaga sa stock na Click. So as you can see, gumagana naman yung ating mga signal light, both left and right. So bawat signal light ay meron siyang tatlong L E D. So sa right merong tatlo and sa left meron ding tatlo. So hindi natin siya mapagsabay kasi wala namang hazard light or switch yung ating motor, kaya both left and right lang. So maliwanag naman siya even though tirik yung araw. So noticeable naman siya and I guess pasado naman siya pagdating sa safety protocols or sa, sa L T O, pasado naman siya. So ito yung initial look para sa ating bagong kabit na signal light. So i-fix natin or i, uh, sasauli na natin to mamaya yung ating tail light. So pagdating sa wirings, wala namang polarity yung ating wirings pagdating sa signal light. So okay lang kahit na magkapalit yung mga wires na nandito sa ating signal light.